Sa buong kapuluan ng Pilipinas, maraming tulay ang planong itayo o itinatayo ang naglalayong mag-ugnay at mapabuti ang konektibidad sa iba't ibang mga isla at lugar. Ang mga tulay na ito ay hindi lamang pangkalakalan at pang-ekonomiyang instrumento, kundi nagbibigay din ng kahalagahan sa paglalakbay, pangkabuhayan at pang-edukasyon ng mga Pilipino. Sa pamamagitan ng mga tulay na ito, ang mga tao ay may madali ang akses sa mga serbisyong pangkalusugan, edukasyon, trabaho at iba pang pangangailangan sa iba't ibang mga lugar sa bansa. Ang mga sumusunod ay mga tulay na maaaring magkonekta sa buong pulo ng Pilipinas. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. ten. Mindoro Batangas Bridge. Ang San Miguel Corporation ay naglulunsad ng negosasyon sa pamahalaan ng Oriental Mindoro para sa inirekomendang tulay na magkokonekta sa mga isla ng Mindoro at mainland Luzon sa Batangas. Ang proyekto ay mayroong habang fourteen kilometrong tulay na may dalawa o apat na linya na magkokonekta mula Oriental Mindoro hanggang Batangas. Ito ay nagkakahalaga ng eighteen billion pesos. Inaasahan na ang tulay ay magiging unang floating bridge sa Southeast Asia na may mga sasakyang pandagat na daanan sa ilalim nito. nine. Quezon Marinduque Bridge. Ang Quezon Marinduque Bridge ay isang malaking proyekto na naglalayong mag-ugnay ng iba't ibang mga pulo sa Quezon Province at Marinduque. Ang Catanauan at Mompong Island na may habang ten kilometro, ang Santa Cruz at Manuya Island na may layong four na kilometro at ang natitirang tatlong kilometro ay magkokonekta sa Santa Cruz at Marinduque Island. Sa pamamagitan ng tulay na ito, magkakaroon ng mas madaling akses at koneksyon sa isa't isa. Sa kasalukuyan, wala pang detalyadong plano para sa proyektong Quezon Marinduque Bridge. eight. Camarines Catanduanes Bridge. Ang proyektong Camarines Catanduanes Friendship Bridge ay naglalayong magtayo ng isang dalawang lane na tulay na may habang ten kilometro. Ang tinatayang halaga para sa proyektong ito ay four hundred thirty-eight million U S dollars na gagamitin sa iba't ibang aspeto tulad ng pagpapatayo ng mga kalsada, road separators, culverts at iba pang kinakailangang infrastruktura. Inaasahang ang pagtatayo ng Camarines Catanduanes Friendship Bridge ay magpapabuti sa konektibidad at magpapadali sa transportasyon sa pagitan ng mga probinsya ng Camarines at Catanduanes. Kapag natapos ang tulay ay magbibigay ng mas madali at epektibong ruta para sa mga commuter, kalakal at serbisyo. seven. Sorsogon Samar Bridge.
Ang pamahalaang sentral ay nagpaplanong magtayo na mag-uugnay sa Allen, Northern Samar at Matnog, Sorsogon. Ang mga plano ay may dalawang opsyon na pagpipilian upang itayo ang Sorsogon Samar Link Bridge. Ang una ay ang pagtatayo ng twenty-four kilometrong tulay na may tinatayang halagang two hundred eighty-four billion pesos. Ito ay binubuo ng tatlong mahabang tulay mula Allen patungo sa San Antonio sa Northern Samar, mula sa San Antonio patungo sa Capul sa Northern Samar, at mula Capul, Northern Samar patungo sa Matnog, Sorsogon. Ito ay maaaring abutin ng anim na taon. Ang isa pang alternatibo ay ang pagtatayo ng isang malalim na tunnel na nagkakahalaga ng two hundred fifty-seven billion pesos na kailangan ng siyam na taon upang makumpleto. six. Bohol-Leyte Bridge. Ang D P W H ay naglalayong magtayo ng tulay sa pagitan ng mga lalawigan ng Bohol at Leyte. Ang proyekto ay magpapasa ng pagtatayo ng isang tulay na may habang twenty kilometro. Kasama dito ang pagtatayo ng eleven kilometers na kalsada, four kilometers na causeway, mga daanan papunta at palabas, pati na rin ang paglalagay ng mga ilaw. Noong Marso twenty seventeen, nagsumite ang D P W H ng isang hiling upang isagawa ang isang pag-aaral sa katatagan ng proyekto na isinumite sa kagawaran ng pananalapi na ipapasa sa pamahalaan ng China. five. Cebu-Bohol Friendship Bridge. Ang tulay ng Cebu-Bohol ay isang tulay na mag-uugnay sa mga islang lalawigan ng Cebu at Bohol. Ang tinatayang halaga ng construction nito ay mga ninety billion pesos at may habang twenty-five kilometro. Ang tulay ay inihayag noong kalagitnaan ng twenty sixteen bilang isa sa mga proyektong nakalista sa programa ni Pangulong Duterte na Build, Build, Build at sa kasalukuyang administrasyon sa Build Better More Infrastructure Program ni Bongbong Marcos. Naghain ng proposal ang National Economic Development Authority o NEDA upang kumonekta ang dalawang lalawigan mula sa lungsod ng Cebu patungong Getafe sa Bohol. four. Iloilo Guimaras Negros Cebu Link Bridge. Ang Iloilo Guimaras Negros Cebu Link Bridge ay isang plano na magkakabit ng mga tulay sa mga isla ng Panay, Guimaras, Negros at Cebu sa Visayas. Layuning magbigay ng mas malawak na konektibidad sa mga lalawigan ng kanluran at gitnang Visayas upang palakasin ang ekonomiya sa rehiyon at makatulong sa pagtanggal ng sobrang siksikan sa Metro Manila. Batay sa lawak ng Iloilo Strait, kapag natapos ay inaasahang mas mahaba ito kaysa sa pinakamahabang tulay ng bansa. Ang unang tulay na may habang twenty point six kilometro ay nakaplano na mag-uugnay sa Leganes, Iloilo at Buenavista, Guimaras. Samantalang ang ikalawang tulay na may habang twenty point six kilometro rin ay naglalayong kumonekto sa San Lorenzo, Guimaras at Pulupandan, Negros Occidental. Ito ay kinakalkula na nangangailangan ng halos twenty-eight point five billion pesos na pondo upang matapos ang mga tulay.
three. Boracay Bridge. Ang planong five point four eight billion pesos ng San Miguel Corporation na magtayo ng tulay na mag-uugnay ng Malay Aklan sa isla ng Boracay ay patuloy na humaharap sa mga issue na may kinalaman sa mga lokal na stakeholder na nagpapapigil sa proyekto na magpatuloy. Ang proyektong proposal na may one point two kilometrong tulay na mag-uugnay sa isla ng Boracay at pangunahing isla ng Panay sa Malay Aklan. Ang tulay ay inaasahang magbibigay ng daanan para sa sasakyan upang hindi maging masikip sa isla. two. Leyte Mindanao Link Bridge. Ang Southern Leyte at Surigao, ang mga lugar kung saan pinakamalapit ang Visayas at Mindanao. Ang Surigao City at Southern Leyte ay bumubuo rin ng pasukan ng Surigao Strait, isang malaking daanan ng tubig mula sa Pacific Ocean patungong mga inland waters ng Pilipinas. Ayon sa Department of Public Works and Highways o D P W H, hindi praktikal na magtayo ng tulay na magkokonekta sa Mindanao at Visayas dahil sa ilalim ng tubig sa pasukan ng Surigao Strait. Dahil ang teknolohiyang ginagamit ay epektibo hanggang fifty metro ng lalim ng tubig lamang. Ang pagkokonekta ng Mindanao at Visayas ay maaaring maisagawa lamang sa pamamagitan ng roll-on roll-off o RORO ng mga sasakyang pandagat. Balang araw, ang isang underwater tunnel ay maaaring magamit bilang kahalili, ngunit dapat maging abot kaya ang gastusin nito. one. Davao Samal Link Bridge. Ang Samal Island Davao City Connector na mas kilala bilang Davao Samal Bridge ay isang inilaang tulay na magkokonekta sa Davao City at Samal, Davao del Norte. Noong Enero fourteen, twenty twenty-one, pumirma ang pamahalaan ng Pilipinas at China ng kontrata para sa disenyo at pagtatayo ng tulay na nagkakahalaga ng nineteen point three two billion pesos. Noong Oktubre twenty-seven, twenty twenty-two, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang seremonya ng pagtutulak para sa construction ng tulay. Ang tulay na may habang three point nine eight kilometro ay itatayo sa loob ng limang taon at ito ay inaasahang matapos at magiging operational sa taong twenty twenty-seven.